Ayan, okay na. So, magpa-power up tayo ng 12, ay no, 16 kilowatts na dalawang piraso, ano. Pero safe mode ang gagamitin natin. Ayan, wait lang. Mamaya na ako magsha-shoutout sa inyo. So, test muna natin yung mga battery. Ay, ba't ganun? I-test natin yung battery. Papakita ko lang. Okay. So, dali ah. Itaas muna natin. Check natin pala kung may load. Ayun, 56. Oh, 54 but okay ba? Bale, babalanse yan mamaya. Ayun. Balancing na. Good day, sir. Parang hindi ito ang balance, hindi ito balance. Ayan, okay. So, ayan. Lumapit na. So, tama, 55, wala pang current. So, lahat meron na. Check ko nga. Pantay. Pantay. Okay. So, safe mode tayo, ah. Ah. Ay. <laughs> Nasaan na yung ano? Kukonect muna natin yung parallel natin.
Ito yung inverter.
So, ito, ilalagay na natin dito sa 1, sa 2. Parallel 2. Saka sa parallel 1. Dito. Okay. So, taas natin yung mga individual batteries. Battery breaker. Tapos yung main. Okay. So, check muna natin kung mayroong ano to. Voltage. DC. Palagay sa DC. Sige. Oh, 56. Okay. Dito tayo sa kabila. Kung tama yung polarity, tsaka kung 56 din. Ilan yan? 56. So, parehas. O, hindi baliktad ah. Okay, so eto So ito, off-grid tayo dito ha. Dito sa ano yan, 1 and 2. So tataas ko na to, pero hindi pa natin paandarin yung load side. Ayan, so sa safe mode, ang unang gagawin natin ay magpa-power up lang tayo gamit ang solar panel. So hindi muna natin paandarin itong mga switches na to. Para kasi sa output ito or sa load side. Dahil nga safe mode tayo, later na natin pagaganahin yan pagka na-connect na natin yung parallel. Okay, so dito DC switch. I-on ko lang yung DC switch para magkaroon ng power. Tapos magbibigay lang ako ng tig-isa. Ayan. So tig-isang PV lang muna. Ayan o. So nag-on na yan. Pero yan ang gagawin nating slave. At ito ang master. So dun sa may off na word mamaya, dapat meron tayong makikita dyan na ayun no, SO2 at saka MO1. So nag-connect na. <laughs> Kasi kanina na parallel ko na yan dito lang sa baba. So ang hintayin lang natin mamaya, no, pagka in-on ko na to, prines ko na, ay hihintay natin na mag-normalize, no? So titignan natin dun sa normal mamaya kung mag-iilaw yung dalawa. So sa ngayon ay isi-set ko muna kasi
1, 2 rin to.
oh, parehas lang. Table pare. Ayun, ay, pwede yan.
Kung
Oo, so magse-set muna tayo sa master at saka sa slave. Anyway, master na lang ang gagalawin natin ngayon kasi yung sa slave sumusunod lang naman yan. Okay. So dito na ako magse-set. Then mamaya makikita nyo pagka nag-normal na, saka natin palalabasin yung power dito sa load sa battery. So check ko muna yung battery settings. Ayan, naka-use bat B muna tayo. Hindi tayo gumamit ng communication cable. Ayan, oh. Kasi kailangan i-firmware upgrade pa yung mga BMS nito. Kaya ayan lang muna. So yung max discharge ay nakalagay sa default. So ibaba lang natin. Ayan. Ilagay ko lang sa 125 pero mataas ang discharge nito. Or kahit sa 100.
Ay, nawala. Wait lang. Ayan, so tayo natin, 100 lang. Medyo tataasan din natin yung max charge. Titingnan natin kung mag-harvest pa. Hapon na rin naman. So kung ano yung setting natin dito sa main inverter, ganun din ang setting natin dyan sa slave. Kasi susundin lang niya. So lagay ko muna sa 75 at tama naman. Since apat na piraso tayo na 200 ampere hours, naka 800 ampere hours tayo ngayon. So confirm natin. Ayan. Then balik tayo. Tapos ito, since ang ginawa natin ano, ay dinisable natin yung grid side kasi ang baba ng voltage nito. Nasa 130 lang, kaya walang silbi yan. So off-grid ang operation natin, pero yung galing sa distribution utility ay dito natin nilagay sa gen side, generator side, na pagka umabot ng 49 volts ang battery, ayan, ay magcha-charge yan. Pero gagawin natin ay bababaan lang natin yung charging current para hindi naman magastos. So ito wala na rin yan. Bali wala na yan kasi wala tayong utility charging. Pero ayun, naka-off books tayo, unwritten rule. Pwede tayong maglagay sa gen. Siguradong gen to, hindi nagkabaliktad. <laughs>
Yung dilaw.
May yellow ba kanina?
May dilaw to eh.
Yung yellow ang dito ha, sa gen. Yun o, kagaya nun. Hindi ba?
Oo, yung dilaw.
Pare,
So, sige na. Yung mga dilaw kanina.
baka nagkabaliktad eh. Nasaan yung may tinanggal ka na tape na yellow?
Yun pa rin yung kinabit ko kanina.
Natanggal yung yellow, yung marking?
Oo. Oo. Hilahin na lang. Hilahin na lang.
Yan.
Wala.
As is pa rin.
I-test natin, continuity.
As is pa rin kanina.
Ito, tsaka yun. Pero, kuwan muna.
So wala. Ito wala pa ito. So sa safe mode, ano, pagka naka-off pa yung ating mga inverters, ayan, electric pa niya pare. Wala tayong makikita na output. Ayan. Wala tayong makikita output yan. Ayan, oh. Kasi nga, hindi pa nag-normalize, saka lang magno-normal yan pagka na-on na natin, na-on. So sa ngayon naka-safe mode pa. At naka-off din dun sa kabila. So sa slave yun. Try natin to, Nursey. Continuity. Sa gen tayo ha, gen port. Pa kanya test muna. Patats, touch, dulo, dulo. Okay. Positive. <laughs> Sa ano, sa live.
Gel.
Gen, wala.
Negative.
Wala tayo. Sige, sure naman na siguro yan. Sure na siguro. <laughs> So, ayan. So, pag in-on natin, ano, pag in-on natin ito, saka yun sa kabila, saka lang tayo makakita na magto-normal ito. Then, on na yan lahat. Dali. Medyo ano ako. <laughs> Hindi ako confident. Pasensya na. Hindi ako <laughs> confident sa connection. Pasensya na ha. Kasi isang pitik lang yan eh. Sabog yan. Yan tuloy natin ang ating.
Oo nga.
Ito na lang. Kasi
Parang abot.
abot naman sa ito.
Yung gel?
Gen, gen. Okay.
Negative.
Sige. Negative.
Ah, negative gel.
Sige, positive lagay mo.
Oh, positive.
Okay. Dito na tayo.
Load.
Dito tayo.
Positive gel.
Okay, negative.
Negative.
Sige. Sa load side tayo.
Load. Positive. Negative.
Kabila.
Negative.
Okay. Sige.
Tama. Tama o patama?
So, yun lang ha. Nagsigurado tayo.
Tama pa rin o patama na?
So, gagawin natin ngayon ay i-on na natin, no? Pag in-on na natin, susukatin natin dito, may lalabas na yan na 230 AC. So, i-on na natin, ano. Makikita ninyo magbabago rito. Magbabago yan, magiging on yan. At hintayin natin mag-normal. So, kung titingnan nyo, naka-off yan, no? Ayan, pumasok na yung on. At nag-on na rin yan. And yung sa solar panel, itaas na natin ang tuluyan. Ayan, okay. So kung makikita nyo, no, mga kasolar, malinis yung device information natin. Wala tayong error na na-encounter kasi ang nangyayari dyan, pagka nagkaroon ng mali yung pag-on mo, no, pag power up mo, merong error na lalabas dito, yung grid change mode. So medyo madumi na yung device information mo. Kaya in-start natin sa tinatawag na safe mode. Ayan. So hintayin lang natin na mag-normal.
Alin, angat mo. Okay na yun. Ha?
At nang makita natin yung load.
Wala. Ano lang yan?
So 3 strings ito, 16 kilowatts bawat isa.
Naka-clamp lang Clamp mo lang ganun. So, clamp ko lang. I-untog mo lang ganun.
Ayan, meron tayong ano, magnetic ring. Magnetic ring. Malalaki kasi yung wire natin, 50 mm squared.
Untog mo lang.
Oh. Ayan. So, ito yung sa loads, ay ano, sa gen port. And then, naka-manual to. Magta-transfer yan mamaya. Ayun. So, parehas nang nag-on. So, nag-normal na. Ayan. Parehas nang nag-normal. Meron ng green dun sa normal. Pwede na tayong umuwi at magbarik. Ayan. <laughs> Ibig sabihin ay ayos na. Oh. Pwede naman tayo magbarik. Ayan. Transfer switch tayo. Ayan. Okay. So, yun ang ating safe mode. So, gumana na ang ating parallel. Ah, ito. <laughs> Ayan. Pwede na magbarik.
Parang pagtawag mo lang eh, busay.
<laughs> Pwede, pwede na. <laughs> So, ayan, makikita nyo mga ka-solar, naka-off-grid.
Parang rin yung tuktok ng kwartuhan ng iba, ng barangay.
<laughs> So, iset ko lang dito sa battery, ano. Gusto ko mababa lang yung setting natin. Ayan, 57 nga eh, yung absorption. Itataas ko ng konti yung float, lalagay ko sa 56. At ibababa ko naman yung absorption sa 56.5, ganun din sa equalization. Kasi yung equalization na yan, sa lead acid yan, hindi naman natin nagagamit na yan. Tapos itataas ko yung low voltage para maganda kasi na mataas ang low voltage mo, protected yung battery. So shutdown, lagay ko sa 47. Ayan, lalagay ko sa 49. Yung low, ay, taas na yung low voltage. 49. Then check natin yung sa system work mode. Ilan yung kanyang, ayan o, yung max power, naka-default yan sa 16. And dito, di ko na tinatanggal to. Yung 20, ay, naka 47.5. Lagay ko na lang sa 49. Maganda kasi na mataas yung low voltage. Ayan. Kasi off-grid to eh. So maganda na may natitirang mataas pa na charge. Pero hindi nauubos dito yung kanyang charge during the day, no? Mataas ang storage niya rito kasi 800 ampere hours. So, ayan. Ayun, nag-function na. Okay na. So, oh, may raceway pa. So, magtatakip na tayo. Ayan. So, kung makikita nyo, wala. Hindi ko na pinagana to kasi kailangan ma-firmware upgrade pa yung battery niya.
At saka ibang klase yan eh.
Oh.
Hybrid na nga ako.
Meron na siyang load. Napakababa ng load niyan. 95. 99 lang din doon.
Kaya nga, hindi manggagawa lang dito na wala
Ilan? 160? 17? Ilan?
ang bago.
16. Oo, tama nga. Yun lang.
Yung ano matututo, dahil makikita yung receiver na yun.
Ay, yung ano pa pala nito, wifi. Baka tinago nyo.
Kahit pag naman
Ayan yun.
Ito.
Binalik na ulit namin.
Ay, hindi nakaano. Hindi nakaset siya. Ay, pati yung wifi sa kabila.
Ito na.
Kailangan maset. Hindi ko mamomonitor to.
Parang gagawin.
Oh, paano kaya? Oo, no? I-connect ko muna. So, yun lang muna mga ka-solar, no? I-connect ko muna yung wifi. Gamitin ko tong cellphone. So, doon lang muna tayo. <laughs> Ayan. At kita-kita ulit tayo sa susunod na video mga ka-solar. Ito nga pala si Narcy, ang ating matikas na electrician. At ayan, ang ating panelista sa taas, si Sir Joseph. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> So, yun mga kasolar, maraming maraming salamat sa panonood. At usap tayo sa susunod na video. Ang inyong kasolar, si Sola Renz. Di na.